Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sana palagi po kayo malakas sa araw-araw at malayo sa sakit. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo, sa inyong lahat ng mga ginagawa niyo mga kabutihan. At ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman sa panggamot sa espiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang matutuklasan sa hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan o sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. Huwag pong ipagyabang at panatilihing pag, uh, makatulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito yung napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat, sa inyong mga lahat pong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isishare ko po sa inyo ngayon po ay orasyon kabal sa bala at ay babalik. Ah, yan po. Kung kayo po yung tiwala po dito sa mga binabahagi ko po ay sana po mapandar nyo po agad. Ito po ay ginagamit po sa kon po uh, uh, biglaang pangyayari po ito. Hindi po ito binabanggit-banggit po. Huwag niyong subukan pong banggit-banggitin po na wala pong kabulugan po. Kasi kayo po ay mabubusong po. Ang, ang mga binabahagi ko po dito ay napakalakas po mga orasyon po. Kaya ko po itinuturo po sa inyo para may gagamitin po kayo sa pangangailangan. Huwag niyo pong gamitin po sa mga pagsubok-subok-subok lamang po at ito'y mabubusong po kayo. Alam niyo po yung mabubusong po ay magkakasakit po kayo na hindi niyo makakon po at hindi na po nagpapaliwanag po ng marami po dito. Kaya huwag niyo pong subok-subukan po na gagamitin po sa kasamaan, sa gamit-gamitin lamang po kung walang kabuluhan na bagay. Gamitin niyo po ito sa uh, pangangailangan po. Huwag yung pag-aral-aralan po na uh, subok-subukan po kasi mabubusong po kayo. Kahit sino magsabi sa inyo, mabubusong kayo na kung po pag ginamit po niyo sa uh, pinag uh, sisigaw-sigaw po ninyo na kung po. Dapat po uh, isa puso't isipan lamang po na kayo lang po ang makakaalam po nito. Uh, aking babahagi po. Orasyon kabal sa bala at babalik. Hiwaga ng Pangasinan. Uh, magdasal po ng isang ama namin, habang ng Maria sumasampalataya. Kung wala pa po kayong poder, ito po yung uh, poder po ninyo. Tapos, kung sa kagipitan po, uh, uh, usalin po nyo sa kagipitan po ito na uh, kahit isang bisis lamang po o tatlong bisis po. Uh, narito po ang orasyon po. Uh, Pamitam, sakat u, poderoso, memerel, sumidak, tuurim, maimakmi.
Tapos susi po, mitisak. Isang bisis, isang bisis lamang po. At ipo sa dibdib po ito. O ipo sa hangin po. Pagka ipo nyo sa uh, uh, kapag ikip nyo po sa dibdib nyo po nyo ay uh, ipo nyo rin sa hangin po ng isang bisis po. Tiyak na kapag kayo po ay binaril po, uh, uh, may kabal na po kayo, may babalik po sa kanya ang uh, bumaril po. Ito po ay ginagamit po sa kon po, uh, biglaang pangyayari po ito. Hindi po binabanggit-banggit po na uh, araw-araw. Hindi po. Yung mga binabahagi ko po mga orasyon po dito, napakalakas po. Kayo na po ang uh, magkukon po kung mapapandar nyo po. Uh, mag, uh, kung napandar nyo po, ibig sabihin po yun ay may malakas po kayong uh, uh, pananalig sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yan po. Malakas po ang pananalig nyo po. Dapat po kung gumagamit po kayo ng mga ganito, ay malakas po yung pananalig nyo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos po ay palagi po nasa paligid po natin, harap, nasa gilid, harapan, uh, likod. Ang Diyos na nakakarinig po sa ating mga ginagawa. Yan po. Pakalakas po yan na kun po. Kaya gawin nyo po, isulat nyo na isulat sa notebook nyo, uh, libreta nyo po. Tapos kung halimbawa po, pag-aralan nyo po yan, at makukuha nyo po yan, makakamtan nyo po. Dapat po pag nagsulat po kayo ay ganito po ang pagsulat po nyo, capital letters po. Maraming maraming salamat po sa pagkapag-intindi po nyo at pag-unawa po nyo sa akin, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po. Tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyo. Maraming salamat po.